Hello, magandang araw mga idol. Tingnan ko yung lambat na nilagay ko kaninang madaling araw. Kaya samahan niyo ako. Let's do this! Idol, parang may gumalaw dito mga idol. Oh. Tingnan natin. Uh, dito pala mga idol. Uh, gumalaw siya mga idol. Let's do this! Ano to? Bangus mga idol. Oh. Mukhang kanina, madaling araw pa kasi ito mga idol. Uy, muntik na makawala mga idol. Buhay pa mga idol, oh. Madaling araw pa kasi ito. Ngayon ko lang ito na ano. Ah, nakuha mga idol. Bangos, pangulam mga idol. Kaya mga idol, oh. Okay lang mga idol. Bangos sa umaga. Wala tayong pangulam lang mga idol. Walang problema. Ang bigas na lang ang kulang. So yun mga idol, no. Let's do it. Yan mga idol. Let's do this. Ang tawag dito sa amin mga idol is bunog mga idol. Bunog siya. Yan mga idol, oh, bunog. Kung tawagin ay bunog pa rin. Yan mga idol, no. Sana walang pating dito mga idol. Madits, makuan tayo sa environment mga idol. Ito na mga idol. Let's do this. Dahil wala akong kasama ngayon mga idol. Kailangan nating mag, mag ano, magsariling sikap mga idol. Let's do this. Aray ko. Subdi. Let's do it. Oh, maliit na siya na bangos mga idol. Hindi tulad kanina. Pero sakto na to. Yan mga idol. Let's do this. So, maliit lang siya kumpara kanina mga idol. Okay na to. Pang-ulam lang naman. Yan lang ang kaya. Kunin natin yung bangos mga idol. Uy, malapit na nakawala mga idol, oh, yung bangos. Madaling araw na kasi rin ito. Uy, yun, kabuhi mga idol. Idol, kabuhi siya mga idol.
Salamat sa panonood niyo mga idol sa aking mga video. Uh, sana subaybayan nyo pa rin kami. Yun lang mga idol, no? Maraming salamat sa inyong lahat at God bless.